Ako'y kaibigan mo, nakahandang dumamay sa'yo. Kahit ano pa man ang kalagayan mo. Sa bagyo man suliranin ay kaagapay, kabiguan man o tagumpay, magkakapit kamay sa dalangin ay ating itataas. Handog ay paglilingkod sa bayan at sa Diyos. Hatid ay katotohanan at pagbabago. fourteen fifty-eight D Z J V.
Sakuna, kalamidad, at mga di inaasahang pangyayari, kanino ka sisigaw ng tulong? Gising na, kaibigan! Kaakibat ng pag-iingat ay kahandaan. Makibahagi para di masawi. Makinig sa Kaakibat kasama sina Daniel Castro at Rose Ann Sibag. Daniel Castro at Rose Ann Sibag. Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon sa programang Kaakibat. Dito lang sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Alamin ang mga dapat gawin sa iba't ibang dagliang kaganapan. Narito si Daniel Castro, ang inyong kaakibat.
Oras ho mga kaibigan, pitong minuto na ho makalipas ang uh, alauna ng hapon. Welcome ho sa ating palatuntunan Kaakibat ngayong pong araw na ito ng uh, Lunes, uh, March seventeenth, twenty twenty-five. At ako naman po ang inyong lingkod, Daniel Castro. Kamusta po kayo ngayong araw na ito ho, mga kaibigan, ng Monday? Uy, uh, simula na naman ho ng ating uh, uh, work week ha mga kaibigan. Kamusta ho ba muna ang inyo pong uh, Monday so far? At tayo po'y nasa kalagitnaan na ho ng araw ngayon. Ah, alauna. At para po dyan sa ating po mga kababayan, ano ho, na nanananghalian pa lamang. Okay, eh, chill-chill lang ha. Huwag ho kayo magmadali. Nguyaing mabuti ang inyong pagkain. Baka kayo mabulunan. <laughs> Ayan, okay. Sige ho. And syempre, ano mga kaibigan, samahan niyo po kami. Ako, ano sa ating hong palatuntunan. Ako, minus nga pala tayo ngayon. Ano ho, minus uh, Maricon Rodriguez, ano mga kaibigan, sa ating palatuntunan. But anyway, ano ho, eh, dyan lang ho kayo. At ako po'y samahan po ninyo sa ating palatuntunan. At kung kayo po ay merong uh, gustong uh, i-share, ano ho, o kaya naman i-comment din, ano ho, sa ating uh, pag-uusapan maya-maya lamang mga kaibigan, eh wag ho kayong mahiya, okay? Dahil kami po ay live na live sa atin pong uh, Facebook page na D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.
Okay, yung pong fourteen fifty-eight numbers yan, ha? D Z J V one four five eight Radyo Calabarzon. Live ho tayo dyan. At kung meron ho kayong uh, gustong i-share din, ano ho, kaya banggitin nga dito po sa ating pag-uusapan maya-maya, comment lang ho kayo, okay? Don't be shy. Ah, mga kaibigan, wala ho bayad mag-comment. Basta ho kayo ay merong uh, data. <laughs> Okay? Basta ho kayo may internet connection, ika nga. Okay? Sige, ay teka muna ha mga kaibigan, ay kamusta ho ba muna din ang inyo pong naging weekend? Ano ho, nasulit ho ba ninyo ha mga kaibigan yung inyo pong uh, weekend? Kamusta naman po ang inyong uh, weekend sale experience? <laughs> Okay. Kasi ho, payday noong uh, Friday mga kaibigan, at uh, malamang ano ho, marami tayong mga kababayan na in-enjoy ang weekend with your uh, pay. <laughs> Oo, at uh, nasulit ano ho, sa sa pagbili siguro no, ng mga pangunahing pangangailangan at konting pang-treat na rin sa sarili, di ho baga? O, kasi ganyan ho talaga eh, no? Parang ano na yan eh, parang uh, nakasanayan na ho tuwing uh, natatapat ho ng pa-weekend yung pong <laughs> ating payday, eh sinasabayan ho ng mga weekend sale, di ho baga? O, eh sana binadget no ho ninyo ha, at uh, nako, eh, matagal-tagal pa ho yung susunod na swelduhan <laughs> natin mga kaibigan. Oo, baka makakalimutan po ninyo. But uh, anyway, ano ho, basta dyan lang ho kayo, sit back, relax, and enjoy sa ating hong uh, palatuntunan, ano po, at ating hong tatalakayin maya-maya naman. Ah, ay ito ho, meron ho kaming karagdagang uh, gabay, no ho, na ibibigay sa inyo ah, panungkol ho sa rabies. Aw, aw! <laughs> Pero pwede rin namang meow, di ba? <laughs> Hindi lang ho aso at pusa, mga kaibigan, at uh, particular hindi lang ho aso ang maaaring may rabies. Okay? Pero kung yun kasi ang ano eh, yun kasi yung pinaka, ano ho, sabihin na natin talaga madalas uh, na pinagmumulan po niyan, ano ho, dahil ang Marso po ay Rabies Awareness Month, ano ho, kung uh, inyo pong natatandaan pa, ano mga kaibigan. So meron ho tayong mga ibibigay sa inyo, no, mga dapat gawin kapag ho nakagat ng hayop na may rabies. Alright? Uh, isi-share ko yan sa inyo ha mga kaibigan, kaya tutok lang ho kayo. At syempre, paano rin naman uh, ika nga maiiwasan na magkaroon ng rabies ang alagang hayop in the first place? Hindi ho ba? Oo, eh, syempre, hindi naman ho nila yung maipapasa kung hindi sila nagkaroon. Ano ho mga kaibigan, yung pong uh, virus na yan. Ano, nakukuha din ho kasi yan ng uh, hayop sa ibang hayop. Alright? O kaya naman, sabi nga nila eh, minsan do, yung lalo na yung mga pakalat-kalat, sabihin na natin, ano ho, eh nasa maruming nakakain din, ano ho, yun.
Pero doesn't mean na kapag uh, yung aso ay palaging malinis, alagang-alaga, ay po pwedeng walang rabies, no? Hindi ho natin yan masasabi. Ano po? Uh, kaya dyan lang ho kayo dahil mamaya yan po isi-share ko po sa inyo yan. Ha? Again, uh, mga dapat gawin kapag nakagat po ng hayop na may rabies. Okay? At paano maiwasan naman din magka-rabies ang ating mga alagang hayop. Alright? So dyan lang ho kayo. At ating ho tatalakayin yan sa ating pagbabalik. Ilang mahalagang paalala muna tayo. Oras, alauna dose ng hapon.
Sa hangaring higit na makapaglingkod sa bayan,
Narito na ang programa na maghahatid ng mahalagang impormasyon
talakayan at serbisyo publiko.
at serbisyo publiko. Sumasa inyo ang
Balita at Serbisyo.
Oro Mismo.
Oro Mismo. Oro Mismo. Tuwing Sabado, alas tres ng hapon.
Sa himpilang ito, D Z J V fourteen fifty-eight.
Radyo Calabarzon. Kaakibat ng Diyos para sa bayan.
Kasama ang mga broadcast journalist na sina Gani Oro.
Sheila Florentino. Mabilis.
Nariyan agad, balita at serbisyo.
Balita at Serbisyo. Oro Mismo.
Oro Mismo.
Sa paglaban sa kurakot na nagpapahirap, sibak ang subok na sumasabak. Sa party list po, bring back Sibak!
Airtime for this broadcast was provided free of charge by D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Usapang P I A. Usapang may pagbabago, may integridad at may ambag sa komunidad. Usapang P I A. Dito pag-uusapan ang mga mahahalagang impormasyon, inisyatibo at proyekto ng Philippine Information Agency Calabarzon. Usapang P I A. Kasama ang iba't ibang ahensya ng gobyerno, lokal na pamahalaan at organisasyon na makatutulong sa pagpapaunlad ng pamayanan. Usapang P I A. Kaya tayo nang makinig at dagdagan ang kaalaman sa Usapang P I A. Tuwing Biyernes, alas onse hanggang alas onse trenta ng umaga, dito sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. A N J Refrigeration and Air Conditioning, supplier of all kinds of air conditioning units. We do installation, repair, and maintenance of your aircon, service cleaning and repair. Call us at zero nine one seven, two zero zero, five nine one three or zero nine five zero, six three three, six four seven three. You can also email us at a underscore J R A C at yahoo dot com or visit us at Block three Lot five, Jody Maryville, Sirang Lupa, Calamba City, Laguna. A N J Refrigeration and Air Conditioning.
May lakas na ten thousand watts, sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. D Z J V fourteen fifty-eight.
Oras ho mga kaibigan, alauna disisais na ho ng uh, hapon at uh, tuloy-tuloy na ho tayo ha, sa ating palatuntunang Kaakibat. Uh, ngayon pong uh, Lunes ano ho, ng uh, katanghaliang tapat mga kaibigan, at atin nga hong uh, uh, talakayin ito pong uh, uh, ilang mga karagdagang kaalaman. Ano po, ayan, uh, gabay na rin ano ho, kung ano yung mga dapat natin gawin kapag ho nakagat ng hayop na may rabies. At uh, maya-maya din naman kung paano maiwasan magka-rabies po ang ating alagang hayop. Ano ho? Okay, umpisahan po natin ha mga kaibigan. Uh, unang-una, ha, kapag ho nakagat ng hayop, kahit na, siyempre, umpisa niyan, hindi naman ho natin alam kung may rabies yan o wala. Di ho baga? Sa unang kagat. Oh, eh, ang, ang rabies ho, nalalaman lang ho yan kapag hindi naagapan. Aha, at uh, nakaapekto na ho sa katawan. Tandaan po ninyo ha, tandaan po natin, ang rabies ho, uh, umaakyat ho yan sa kwan eh, yung virus, no, umaakyat ho yan sa brain ng tao mga kaibigan. Pag yan ho'y nakaabot na dyan at naapektuhan na po yung ating brain, kumbaga may meron na ho talagang nangyari, no, na, na nakakaapekto na sa ating katawan yan. Yan po'y irreversible. Ibig sabihin, hindi na ho kayang bawiin yan.
Kaya dapat, oho, ito hong unang-una nating tatandaan talaga kapag ho nakagat ng aso. Okay? Eh, sabi nga nila, kapag ho ang kagat ay mas mataas, malapit sa ulo, siyempre ano ho, eh mas mabilis ho makakarating sa brain yung pong uh, rabies virus, mga kaibigan. Okay? Pero siyempre, hindi ho porket halimbawa sa paka nakagat, patatagalin mo naman, no? Hindi ho gano'n, <laughs> no? Uh, para ho maagapan ka agad na kung may rabies nga, yung pong nakakagat sa inyong hayop, eh mapipigilan hong kumalat, umakyat po sa, sa brain natin. So pag nakagat ng, ng hayop, no? Kahit wala hong rabies, uh, sabi ko nga, hindi natin malalaman agad yan eh, kung may rabies yan. Basta basic na ito, ah, mga kaibigan, uh, kumbaga S O P na, Standard Operating Procedure. Kapag nakagat ng aso, number one, o kapag nakagat na anumang hayop, ha, hugasan po ang sugat. Gumamit po ng uh, malinis na tubig at sabon, mga kaibigan, ano ho. At yan po ihuhugasan mo continuously sa loob po ng labing limang minuto. Okay? Ibig sabihin yan, fifteen minutes ho kayo naghuhugas, nagsasabon. No? Kahit paulit-ulitin nyo yan, sabon, banlaw, sabon, banlaw, ano ho. fifteen minutes po ninyong gagawin yan. Okay? Again, hugasan po ng uh, sabon at tubig na malinis ang uh, parte ho ng katawan na nakagat ng aso. Okay? O nakagat ng anumang hayop. Alright. Pangalawa, uh, magpatingin ka agad sa doktor. Alright? Para uh, mabakunahan po kayo ng anti-rabies. Matik ho yan, ha, mga kaibigan. Alam po ninyo, uh, ang mga doktor, ho, ano, yan po sila, hindi ho yan sila nagpapa, ano, uh, nagpapabaya dyan. Ang mga doktor ho, naniniguro ho yan. Kasi ho minsan, meron hong mga, ano ba tawag dyan? Scratches or bite mark, ah, ano? Uh, bite marks, baliktad, ano? Bite marks na sabihin nila hindi naman daw dumugo o nagasgas lang or what, ano ho. Uh, dalhin pa rin ho ninyo sa doktor, mga kaibigan. Kasi pag yan ang nakita ng doktor, hindi ho yan sila magpapakampante, ano ho. Matik, kahit na sabihin, gasgas lang yan, walang dugo, ano ho? Magpapaniguro ho kasi mga doktor, ano ho. Babakunahan pa rin ho kayo ng anti-rabies. That is to be sure. Para makasiguro, makasigurado, ano ho mga kaibigan, kasi hindi naman ho kailangan dumugo yan. O, di ho ba mga kaibigan? Ah, hindi natin alam kung uh, baka may pumasok hong rabies virus, eh mahirap na, nasa huli hong pagsisisi.
Sinasabi ko nga sa inyo, ang rabies virus ho, kapag andyan na talaga yan at umepekto na, di ba, irreversible, hindi na ho yan gagaling. Ang masaklap ho mga kaibigan, talagang patay ho eh. Namamatay ho ang taong uh, nakagat ng hayop na may rabies. At kapag hindi ho nagapan, ano ho, nag-spread ng rabies sa, sa katawan at umakyat ng brain, mamamatay ho at mamamatay. At nakakaawa ho mga kaibigan ha, nakakaawa ho ng klaseng kamatayan niya. Dahil naghihirap ho ng husto ano ho ang tao na naapektuhan na ho ng rabies ang uh, pangangatawan. Okay? Uh, so dapat patingin kagad sa doktor, no, para humabakunahan ng uh, uh, anti-rabies vaccine. Okay? Next naman, kailangan daw ho obserbahan ng hayop, no, na nakakagat, no, sa loob po ng labing apat na araw. Alright? And syempre, i-report po ang uh, hayop na yan na nakakagat sa mga otoridad. Okay? Uh, basically, syempre, sa mga ano yan, sa mga uh, uh, veterinary kwan, uh, offices, no, ng ng inyong bayan, no, ng inyong uh, lungsod. Okay? Kung hindi niyo alam, maasistahan naman ho kayo ng inyong uh, local police o kaya naman ng uh, inyong barangay. Ano, p- pwede ho kayong uh, matulungan niya para mai-report po ninyo sa proper authority ano ho, yung pong uh, hayop, no, na nakakagat. Kasi nga oobserbahan po 'yan, ano ho. Huwag niyo papatayin. Yung iba ho kasi pinapatay tapos kinukuha ulo. Hindi ho. Eh obserbahan, siguro hulihin, itali, no ho. Wag, siguro din hindi makakaalpas, ano ho. O kaya ikulong. Eh. Sa loob po ng labing apat na araw, kailangan ho yan ay maobserbahan. Okay? Yun ho. Actually, napakadali lang ho nung dapat gawin, ano. Una-una, hugasan. Pag nakagat ho ng hayop, ano ho, hugasan, again, fifteen minutes, uh, tubig sabon, at pumunta na agad sa doktor. O kaya sa mga klinika, no, na nag-o-offer po ng uh, anti-rabies vaccine. Pero siyempre, sa ating po mga lokal na pamahalaan, ano, sa mga munisipyo, city hall, eh meron hong libre niyan, ano, sa mga health center, may mga libre ho niyan, mga kaibigan. Kaya kailangan lang ho talaga maging matyaga, ano ho, at um, pabakunahan. Kasi given ho, sa totoo lang mga kaibigan, napakarami ho eh ng insidente na nakakagat po ng hayop ang ating po mga kababayan. Kaya pag pumupunta ho talaga doon sa mga health center, ano ho, na nagbibigay po ng libreng anti-rabies vaccine, ay ang haba ho ng pila. Kung hindi man, uh, reservation yan eh. Pupunta ka ng maagang maaga para lang magpalista ka. Mm-hmm. Oo, pagka na-late ka ng punta, eh, bukas ka na ulit. Ganun yun. Kaya dapat agapan, ano ho, mga kaibigan. Ngayon, kung may budget, punta ka sa private, no, na uh, na clinic na nag-o-offer po ng anti-rabies vaccine. Siyempre, may bayad. Medyo may kamahalan ha, mga kaibigan. At depende ho yun kung saan parte ang kagat eh. No? Kapag ho sa medyo malapit sa ulo, pataas, medyo mas mahal ho yung klase ng vaccine o anti-rabies vaccine na ginagamit, no? Para mas maganda ang epekto. But anyway, again, eh, ingat na lang ho tayo, no? Na dapat makaiwas ho talaga na nakakagat ho tayo ng hayop. At doon naman po sa mga pet owner, sabihin na ho natin ano ho, ay talagang panatilihin po natin at i-practice yung po tinatawag na responsible pet ownership. Huwag ho natin hahayaan na nakakalpas po yung ating mga alagang hayop, ano ho, at nakakakagat ano ho, ng mga tao, di ho ba? Ngayon, paano naman do ho maiiwasan na magka-rabies ang ating alagang hayop? Yan yun eh, di ho ba? Una-una siyempre, kailangan mapabakunahan po laban sa rabies ang ating mga alagang hayop every year. Annually po yun. Taon-taon, babakunahan po, no, ng uh, anti-rabies din yung mga alagang hayop natin. At again, ano ho, ay kalamitan ho niyan, libre din naman. Ano po mga kaibigan sa ating po mga L G U. Ano ho, at uh, yung iba nga po, nag, ano pa eh, may nag-o-offer pa na kwan, yung nilalagyan ng chip, microchip, ano ho. Ayan, no, para kung ano man mangyari, i-scan niyo yung chip doon, ma-identify kung kanino yung aso eh. Di ba? O kung kanino man ho yung hayop na, uh, halimbawa, sabihin natin nag-stray o nawala, naligaw. Di ba? So, pwedeng matitrace talaga siya. Okay? So, libre din yan. At syempre, bigyan daw ho ng sapat na pagkain at malinis na uh, tirahan yung ating po mga alagang hayop. Diba? Kasi pwede hong nakukuha nila yan sa maruming nakakain, di ba? Kasi minsan, uh, tayo iba-iba ho tayo ng style ng kwan eh, ng pag-aalaga ho ng hayop. Diba? Yung iba binibilihan po ng talagang sariling pagkain. Yung iba naman, kung ano pagkain ng amo, yun din ang pagkain ng alagang hayop. Di ba? So make sure, make sure naman malinis. So, ibig sabihin, yung pong may lagayan ho sila ng pagkain. Kumbaga sa atin may plato tayo, sana dapat yung mga alagang hayop, meron din ganun. Hindi yung iba, minsan may nakikita ho ako mga kaibigan, ano eh. Eh, dun sa sahig, eh, binubuhos, eh, siyempre, didilaan naman ho ng <laughs> alagang hayop yun. Mauubos din eh. Eh, wag kong ganun. Eh, di siyempre, pati yung mga, kung ano man yung dumi, bakterya na nandun sa kwan, sa sahig, eh, makukuha at makakain po nung alagang hayop po ninyo yon, di ho ba? So, dapat malinis, no ho, at sapat yung pong pagkain, ano ho, na, at saka maayos po yung kanilang uh, siguro natutulugan, ano ho, mga kaibigan, no, ng ating mga alagang hayop. Huwag din ho natin hayaang gumala ng walang bantay.
yung atin ho mga alagang hayop. Ano? Kasi po pwede ho talaga nilang makuha yung rabies sa ibang hayop din. Ano ho mga kaibigan, ano ho? Eh minsan yung mga yung mga animals, di ba, pag nagsama-sama minsan naghaharutan yan, naglalaro, o kaya naman nag-aaway, di ho ba? Eh kapag halimbawa ganon, sa harutan or away, nagkakagatan sila, ano ho? At uh, yun nga, ano, nakagat at uh, nakagat uh, halimbawa ng ibang hayop na may rabies pala. Di ho ba yung inyong pong alaga naman, ayun, dahil doon makukuha po nila yan, no? Mahahawa po ng uh, rabies din. So kaya dapat wag ho hahayaang gumagala ng walang bantay. Alam po ba ninyo na uh, isa rin ho sa nakasaad doon po sa batas natin ng responsible pet ownership, kapag uh, sa aso ha, halimbawa, o kahit anong pet yan, kapag ho ipinapasyal, di ba ginagawa natin yun, pinapasyal, wini-walk yung aso, dapat ho nakatali yan, may leash, at yung pong leash hawak ho ng amo o hawak ng owner. Hindi ho po pwedeng uh, walang leash, no, at uh, sinusundan nyo lang ang aso o kaya yung aso lang sumusunod sa inyo at sinasabi, eh, hindi naman ho kasi lalayo sa akin yan. No. Kailangan ho may tali at hawak po palagi ng uh, pet owner yung pong tali, ano, na nakakabit doon sa leeg ng aso, ano ho. Kasi yan po ay violation, no, sa ating ating batas din ho mga kaibigan. Po pwede na ho kayo ma-charge niyan. May penalty na ho yun. Okay? Kasi uh, animal pa rin. Yun, ano ho. Eh, yun nga, sinasabi ko, paano kung may makita bigla na uh, ibang hayop din, no, na ayaw niya at nagalit siya, bigla hong tatakbo yan, di mo ho makokontrol yun. Di ho baga? Uh, kaya dapat nakatali ho palagi. Ano. And lastly, uh, kumonsulta sa veterinaryo kung may napapansin ho kayong uh, sintomas, no, na parang may rabies yung inyong aso. Ayan, oh. So, siguro kayo po bilang mga ang mga pet owner naman dyan at talagang responsible na pet owners, ano ho, madali ho nyo mapapansin yan kung parang merong, parang may something, parang may iba yata sa aking alagang hayop ngayon, ah. Oh. Kung may napapansin ho kayong kakaiba, ano, una-una siyempre sa kanilang pag-uugali, mm-hmm, o kaya yung kanilang pagkilos, parang nag-iiba yung kilos nila, eh dalhin nyo na ho kaagad sa inyo pong suking veterinaryo, mga kaibigan, para ho ma- ma-check maigi, no? Ma-check up kung anong kailangan dapat gawing check up para ho malaman kung may rabies o wala, no? Rabies free pa rin yung inyong alagang hayop. Okay? Eh dapat naman sana merong regular ganun talaga, no, na check up yung uh, mga alagang hayop sa mga veterinaryo. Parang tao rin, ano ho? Mm-hmm. Uh, tayo po'y nagpapa-check up sa doktor. Kahit walang sakit, dapat nagpapa-check up, di ho baga? O, eh sana ganun din ho yung sa ating mga alagang hayop. Okay? Para makasiguro, no, na walang rabies, no, yung ating mga alagang hayop. Okay? Ganun lang ho, mga kaibigan. Kaya nga, again, sabi naman ng iba, eh, paano ba yan? Eh, hindi ko naman ho kayang Pa-check up palagi sa veterinary yung aking uh, alaga, di ho ba? Kaya nga ho, dyan papasok once again yung sinasabi ko ho kanina mga kaibigan na responsible pet owner. No? Yung pagiging responsible pet owner po natin, kaakibat ho yan aha, sa pagiging responsible pet owner na mabibigyan ho natin ng sapat na atensyon at pangangalaga yung pong ating mga alagang hayop. Kaya bago ho talaga mag-alaga ng hayop, anumang hayop ha mga kaibigan, pag-aralan mabuti kung maibibigay niyo ba yung karapat-dapat na atensyon at pag-aalaga, no, sa inyo pong magiging alagang hayop. Okay? Sige. Mga kaibigan, ako ay maraming salamat ho ano sa ating uh, sa inyong pag-antabay sa ating palatuntunang Kaakibat ngayong pong Lunes, ano ho, March seventeenth, twenty twenty-five. At uh, sa ngalan po natin mga nakatuwang sa technical side, yan na ho muna ang kabuuan po natin palatuntunang Kaakibat. Maraming salamat muli. Ito po ang inyong lingkod, Daniel Castro. Oras, alauna y media ng hapon.
Muling samahan si Daniel Castro dito sa programang Kaakibat, Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon, D